Ka.
Ito.
Apple.
Ito.
Chichu.
Ito.
Pato.
Ito.
Sisiw.
Ito.
Eh.
Ito.
Balaga.
Ito.
Suipi.
Ito. Ito.
Kabayo.
Ang galing.
Ice cream.
Uy, ang galing.
Sheep.
Oo. Dito naman tayo.
Sushi.
Ang galing talaga niyan. Ayan.
Ilaw.
Ang galing.
Monkey.
Ang galing talaga ito.
Ito. Ilong.
Ang galing.
Tapos, pipip. Tapos,
Uy.
ganito.
Ang galing. Ito naman.
Ones.
Ang galing talaga niyan. Dito naman tayo.
Lapis.
Oh, ito.
Lola.
<laughs> Ito.
Lapis.
Ang galing. Ito.
Patos.
Ito.
Puno.
Ito naman tayo.
Payong.
Ang galing oh, ito.
Kataya.
Ito.
Ones.
Ano? Ito.
Tuk-tuk.
Ang galing. Ano to? Bar?
Bell.
Ko.
Bako.
Oh, hi ka. Hi daw, hi. Say hi. Dali, hi.
Ay.
Ano sasabihin mo sa kanila?
La.
Oo, anong sasabihin mo?
Ay, guys.
Oh, ay, guys daw. Sa, ang galing mo daw. Oh, ang galing oh. Galing daw niya, so.
Mm.
Oh, uy, ano yun? Bye na tayo. Bye, guys!
Bye, guys.
Bye!
Bye.
Like and subscribe.